Mommy Annex, dalawang jeep na ang dumaan. Hindi ako makasakay dahil hindi pa rin ako binalikan ng ale. Kaya nilapitan ko na yung iniwan niyang dala para hawakan dahil lumalakas na ang hangin at ulan. Mommy Annex, gustong gusto ko na talagang iiwan ang mga gamit niya, kaya lang nag-alala ako dahil baka mawala ang mga ito. Kaya napag-isip ko, isa pang jeep. Pag wala pa, aalis na talaga ako. Mommy Annex, nahinto ako at napatitig sa basket dahil may nakita akong nakausli na papel sa may gilid ng kulambo. Kinuha ko iyon at binasa, Mommy Annex. Napatigalgal ako, Mommy Annex, nung mabasa ko ang "Hindi na ako babalik, alagaan mo siya." Kaya bigla akong napatitig sa loob ng basket. Inaninag kong mabuti dahil medyo madilim po, Mommy Annex. Kaya ang ginawa ko, binuksan ko ang kulambo na nakatakip sa ibabaw ng basket. Mommy Annex, napamura ako nung makita ko ang isang sanggol na nahihimbing na natutulog sa loob ng basket. Kaya tumayo ako at patakbong pumunta sana sa palengke at sundan ang babae. Ngunit nahinto ako at napaisip at napapalingon sa basket kung saan nandoon natutulog ang sanggol. Kaya tumakbo ako pabalik sa sanggol, hinablot ang bag, maging ang basket at sumampa agad sa jeep na kararating lang. Mommy Annex, pagkababa ko sa jeep dahil malakas ang ulan, hinubad ko ang aking damit at itinakip ko sa basket para kahit papaano ay hindi malamigan ang bata at hindi maulanan. Dahil malayo pa ang bahay at sa makipot na daan ako dadaan, inilagay ko ang basket sa aking ulo at ginawa kong backpack ang bag na sa aking palagay ay mga gamit ito ng bata. Mommy Annex, binilisan ko ang aking paglakad sabay takbo dahil umiyak na ang bata.
Lola!
Oh, buisit kang bata ka. Ay, pinag-alala mo ako. Saan ka ba galing, ha? Nako, kung babae ka lang, siguro ay umuwi kang buntis. Ano bang nangyari sa iyong bata ka, ha? At ano yung bitbit mo? Ba't may pusa? Basang-basa ka. Ano yan? Ha? Saan galing yan? Kanino yan?
Lola, papasukin mo muna ako. Iyak na iyak na yung bata eh. Papasukin mo muna ako, please.
Ah, halika. Pasok, bilis. Ah, akin na yung bata. Kawawa naman itong bata. Saan mo ito nakuha, Doroy? Bata ka talaga, oh. Kung ano-ano yung mga binangbitbit mo. Kanino ito? Ako, Diyos ko, ang bata, kawawa naman. Mommy Annex, simula sa gabing iyon, pinangalanan ko na ang bata na Lucy. At sa gabi ding iyon, hindi na mawawala sa aking isipan ang pagmumukha ng ale na nag-iwan ni Lucy sa akin. Lagi ako umiikot sa palengke bago ako umuwi. Nananalangin na sana muli kong makita ang ale hanggang sa umabot na lang ng isang taon si Lucy sa amin ni Lola. Hindi ko na muling nakita ang ale. Kaya nung gabi na umuwi ako, nagdala ako ng pantikoko para kay Lucy at Lola.
Lucy, baby, nandito na ako. May pasalubong ako sa'yo. Baby Lucy.
Masaya akong sinalubong ni Lucy, Mommy Annex, habang nakaandarol siya ng dikawayan.
Baby Lucy, dito na ako, baby. Ah, Lola, tinawag akong papa ni Baby Lucy. Papa!
Mommy Annex, may kakaibang saya ang naramdaman ko sa mga sandaling iyon nung tinawag akong papa ni Lucy. Hanggang sa napagdesisyonan ko na ihinto ko na ang paghahanap sa ale na nang-iwan kay Lucy sa akin. Sa tulong ng aking lola, napalaki namin ng tama at mabuting bata si Lucy. At sa pamamagitan ng aking pagiging kargador, Mommy Annex, at sa tulong na rin ng mga kakilala ko sa palengke, ay na sa tuwing dinadala ko si Lucy, ay aliw na aliw sila.
Kaya kahit kargador laang ang trabaho ko, naisabay ko naman ang aking pag-aalaga kay Lucy at sa aking trabaho. Maging sa aking pag-aaral, Mommy Annex, ay kasakasama ko si Lucy. May mga babae na nagpapahiwatig ng kanilang naramdaman para sa akin, pero mas priority ko si Lucy. Ayaw ko na may kahati si Lucy, Mommy Annex, sa pagmamahal ko sa kanya. Doroy, sobra akong nag-alala sa sobrang pagmamahal mo sa bata. Huwag mong ubusan, apo, ang iyong sarili. Nakausap ko nga pala kanina si Senyora. Handa ka raw niyang tulungan na asikasuhin ang papel ng bata para mapasayo na talaga si Lucy.
Ho? Totoo ho yan, Lola? Salamat. Salamat naman sa Diyos kung ganoon. Anak ko na talaga si Lucy. Pag nagkataon, Lola.
Ay, nakong bata ka talaga, oo. Magbebente ka pa lang. Pero ama na ang datingan ng iyong pananalita, apo. Hinubog mo ng pagmamahal si Lucy. Pero may kulang. Kailangan ng nanayan.
<laughs> Lola, darating din tayo dyan. Wala pa ako sa plano na magkaroon ng nanay si Lucy. Sa ngayon, si Lucy muna at ako at ikaw. Sapat na sa akin, Lola. Lola, sana hindi na malaman ni Lucy ang totoong pagkatao niya, Lola.
Pangako, apo, dadalhin ko sa hukay ang lihim nating ito. Hinding-hindi malalaman ni Lucy ang totoong pagkatao niya. Ibaon ko yan hanggang sa hukay. Tunghayan natin ang third episode sa Liham ng Nakaraan ni Doroy. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless everyone!